Posibleng epekto ng pagdami ng isang uri ng pet fish na napadpad sa Laguna de Bay, mahigpit na binabantayan ng Department of Agriculture at ng B F A R. Samantala, tiniyak naman ng B F A R na ligtas kainin ang isdang tawilis na galing sa Taal Lake. May report si Bel Custodio.
Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung paano aaksyonan ng isang uri ng isda na tinatawag na tinfoil barb na binansagan ding alien fish na kumakalat umano sa Laguna de Bay. Kasunod ito ng babala ng Ateneo scientists na maaari itong makaapekto sa pagpaparami ng native fish sa nasabing lawa. Ayon sa D A, isa itong uri ng pet fish na posibleng napakawalan sa Laguna de Bay.
Alien fish, uh, it can outcompete yung native fish sa Laguna Lake for food and uh, breeding grounds. So yun ang magiging problema.
Natuklasan na omnivorous ang tinfoil barb, ibig sabihin, kumakain ito ng halaman at hayop. Posible rin na native species ang isda sa Southeast Asia.
But most likely, ang, ang problema pag ganito, they can outcompete nga doon sa sa ano, sa pagkain at saka sa breeding ground.
Sa panayam kay B F A R Assistant Secretary Nazario Briguera sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi niya na nagkaroon na rin ng parehong kaso ng pagkalat naman ng knife fish noong twenty twenty-one.
Ginawa niya ng paraan na maging pagkain para forty percent in terms of population. Dahil sa mga measures na isinulong natin sa pakipagtulungan sa ibang ahensya, na-contain po natin ang knife fish. Ang ginawa natin, hinanapan natin ng commercial value yung knife fish para yung mga mangingisda sila mismo nanghuhuli at uh, binibenta nila at nagkaroon ng mga value-added products out of knife fish. At ito po, may bagong balita na di umano'y nag-increase na ulit yung isang uri naman ng uh, invasive fish species at ginagawa na po natin ito ng paraan.
Nakikipagtulungan na ang D A B F A R sa mga lokal na pamahalaan at sa Laguna Lake Development Authority. Masusing sinusuri ng mga ahensya ang naturang species para sa pagpapatupad ng mga hakbang upang mapigilan ang pagdami ng tinfoil barb, masubaybayan ang lawak ng populasyon nito, malaman ang epekto nito sa ecosystem at matukoy ang posibleng pinagmulan ng nasabing isda. Kung mapatunayang may banta ito sa ecological balance o nakakaapekto sa mga native fish, handa ang ahensya na ipatupad ang mga kinakailangang interbensyon sa pamamagitan ng mga umiiral nitong programa laban sa mga invasive species sa Laguna de Bay. Samantala, nilinaw ni Asec Briguera na ligtas kainin ang tawilis. Kasunod ito ng pangamba ng publiko dahil sa tinapon umano na katawan ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake.
Nais lamang po nating linawin na for tawilis, for example, ang kinakain po niyan ay planktons. Uh, ito po yung uh, mga microalgae, mga microorganisms na nasa tubig. At ang, ang, ang Tawilis po ay pelagic species. Ibig sabihin nasa upper layer po siya. Kung totoo man nga yung aligasyon na doon itinapon, ang lalim po ng Taal Lake. So, posibleng nasa pinakamalalim na bahagi yon. At uh, yung current lang pwede niya nang i-dissipate kung ano man yung mga organic matter na nandoon. So, ang mensahe po natin, huwag mangamba dahil ligtas mong kainin ang tawilis uh, dyan po sa Taal Lake.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.